Oh, naulan. Mukhang umuulan dito sa Makati mga Lodi. Baka ma-cancel yung vlog natin mga Lodi ah. <laughs> Ayan oh. Madilim. Sana walang ulan yan mga Lodi.
Uh-oh.
Ay ay, nagkapote si Paps. Malamang umulan talaga dun. Alright, good morning mga Tropa Lods. Kumusta? This is PapaLans, the Light Modifier. God is good all the time and all the time God is good. For today's video mga Tropa Lods, magmamotovlog tayo from Arca South Taguig papuntang Makati Ayala. So bago natin umpisahan yung ating video, inaanyayahan kitang pindutin ang like, subscribe, at bell button. Alright, back to the video mga Tropa Lods. Ayay, traffic nga. Lalala, grabe. Patay ko po. Anak ko po. Hala ko po. Patay.
Ginagalit niyo ko.
Dito tayo, dito tayo. Masikip yan dyan. Grabe. So, dito tayo sa bandang, dito tayo sa dating Shell. Yung dating Shell.
Ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit.
Shell to dati ito mga Lodi. So, tayo. Excuse me sir.
Baho, panghi.
Kadiri. <laughs>
<laughs> Grabe panghi mga Lodi. Wawa, wala sana ako may dala akong helmet. Ang lala naman ang traffic dito mga Lodi, sobra.
Uh-oh.
Kawawa lang ito magko-commute sa mga commute sa jeep, Pasay, Makati. Ayan.
Oh no!
Ayoko dumaan dyan mga Lodi, mamaya bumagsak yan eh. Mahina pa naman ang kapit yung bakal na yan. Oh, grabe yung traffic mga Lodi. Di kaya ng tawas. Ganito ka traffic mga Lodi, wala kang matabihan ano, tapos biglang ulan.
Uh-oh.
Aroy. Tapos may camera ka pa sa helmet mo na bawal mabasa.
Oh no!
<laughs> Bungad na bungad mga Lodi, ito yung sasalubong sa'yo ano.
That's a very, very big problem.
Holiday holiday. Kahapon, luwang na luwang. Ang sarap ng biyahe kahapon kasi galing ka pa sa mga magagandang lugar. Nag beach beach kayo, naligo kayo ng dagat, pumunta kayo ng mga bundok, di ba?
Sana all.
Ang gaganda ng kalsada na dinaanan ninyo kahapon. <laughs> Tapos, kinabukasan pagpasok mo, boom, ganito na.
Hindi, wow.
<laughs>
Paano masabi?
Di ba? Kung may helmet lang ang mga Lodi, pinasakay ko na kayo, kahit libre lang.
Yeah, boy.
Aray ko po. Wawa naman sila.
Bakit ako naiiyak? My gosh!
Buti na lang mabagal ang takbo ng jeep mga Lodi. Ay, malamang mag-overheat yung GoPro ko nito mga Lodi. Walang ventilation, walang hangin nakakapasok. Oh, sana all. Sana all.
Sana all.
<laughs> MTO 7? 7 I think. Ah, ganun yung motor ni Paps.
Wow! Sana all.
Bomba lang, bomba lang sir, papiga sir.
Hindi, wow.
<laughs> Ito sila sir, buti yung paa ni ma'am hindi naipit dun sa bumper ng jeep. Kasi kung naipit yun, kung natumba sila, malamang naipit yung paa ni ma'am.
Uh-oh.
Siksikan!
Wow!
Dito tayo, kakaliwa tayo mga Lodi para makasingit tayo. Opya! Eh, grabe ang traffic mga Lodi. Kawawa talaga nagko-commute ngayon. Mag-jeep, magbubus kasi ipit yung mga sasakyan na yung mga Lodi. Pag ito ba naman traffic eh. Eh, mas maigi talaga pag motor. Pag motor naman, eh, ingat-ingat kayo mga Lodi. Oh, so back to the topic. Ita-topic natin banda yung dito sa EDSA. Kasi napansin ko dyan mga Lodi, yung bike lane may barrier. May hinarang sila Lodi para hindi makapasok yung ibang mga sasakyan or mga vehicle. So pag pumasok ka doon sa bike lane, aba, sigurado na yan, ticket ka. Kaya kung ayaw magpa-ticket, kakausapin mo sa enforcer. Eh siyempre, pag kinausap mo yan, papunta na yan sa abutan.
O, diba? So, ang tanong, bakit ang motorcycle lane ayaw lagyan ng barrier samantalang ang bike lane kayang lagyan? <laughs> O, diba?
Masama ang tabas ng dila mo ah. Bakit ba?
Mapapaisip ka talaga mga Lodi, bakit ayaw nila lagyan yung motorcycle lane na barrier para yung mga four wheels o ibang mga sasakyan hindi makapasok.
It's the end of the world na I'm telling you.
Kapag nilagyan nila ng barrier yung motorcycle lane, syempre, oy paps, panagbabada ito sa sir. <laughs> Mamaya late na yung pasahero niya. Habal talaga to. Okay, back to the topic mga Lodi. Nawala tayo dahil dun sa, dahil kay Paps. Okay, so bakit nga ba ayaw lagyan ng barrier motorcycle lane, di ba? Samantalang yung mga bike kaya nila lagyan. Kaya ayaw nila lagyan ng barrier yung motorcycle lane kasi diyan sila kumukuha ng panggatas.
Masama ang tabas ng dila mo ah.
Sa totoo lang mga Lodi, real talk po yan. Real talk po yan. Real talk po yan mga Lodi. Totoo yan.
Ano ba yan?
Ayaw nilang lagyan ng barrier kasi mawawalan sila ng kita. <laughs> Real talk yan mga Lodi. Kasi may mga area talaga na napakahigpit. Bawal kang pumasok sa bike lane. Eh, katulad dito, pwede naman mga Lodi. May mga lugar na talaga na napakahigpit ng mga enforcer, ewan ko ba. Samantalang yung mga four wheels, ayaw nilang hulihin. O, di ba? Napaka-unfair mga Lodi. Samantalang sila na ngayong kumukuha ng linya ng mga motor, ayaw naman hulihin. Samantalang yung motor, pag pumasok sa linya ng bike, aba, wala ka ng salita-salita. O kung ayaw magbigay ng lisensya, ay pag money down ka. <laughs> O, di ba? Kung ganun yung sistema dito halos karamihan mga Lodi. So hindi ko naman nila lahat. Halos, halos. Halos yan mga Lodi.
Oh, grabe ang traffic mga Lodi. Wala talaga. Siguro yung iba diretso na sa trabaho, no?
Wow!
Kanina pa ako umalis eh. Tamad kasi gumising. Yan. Katulad nito mga Lodi, ito yung sinasabi ko. Maliit na nga yung yan, katulad yun, napilitan.
Uh-oh.
Hinarangan kasi nila. So, yung iba mapipilitan talaga. Mapipilitan kasi hinaharangan. Tamang-tama yung ating pasok Lodi dun ah.
Wow!
Boy!
Wow!
Ayan, touchdown mga Lodi. Alright, this is PapaLan, the Light Modifier. At huwag mong kalimutan mag-like, subscribe, pindutin ang bell button. Alright, this is PapaLan. God bless and ride safe po tayo palagi.